Ghost Hunter 18.
Kaibigan Amaya? Kung saan si kaibigan Ramson? Ah, nandito kanina? Pasensya na po, medyo na ano. Nahirapan akong ano, nahirapan akong lumabas doon. Kaibigan. Kaibigan Amaya, bakit lumipat kayo ng ano? Lumipat kayo ng parang malapit na to sa ano ah, malapit na to sa kaharian nyo. Ah, sinadya nyo pong ano, sinadya nyo pong gawin yun para dito kayo nagpalipas ng gabi. So yun mga kanter, sabi po ni kaibigan Amaya, nag-alala daw ng husto itong si <clears throat> nag-alala ng husto nito si kaibigang Ramson at kaibigang Amaya. At saka si kaibigang Ramson ay agad-agad na sumibat, no? Agad-agad na nauna, no? Ah, nandun ba si kaibigang Ramson sa karan ninyo? Ah, may harapin ni siya yun. May lalakarin po daw si kaibigang Ramson, no? So, at least po nakaligtas na po, no? Ano din, mabait din pala yung nag-ano kay kaibigang Ramson. So, yung mga dinala ko po dun, na ano ni kaibigang Amaya, yun po, na nasayahan din po sila. So, tulad ng dati, may limitasyon din, no? Pagbalik natin dito, may limitasyon din talaga na <sighs> Hindi natin pwede may share, no? At saka yun, parang ano yung umalog yung lukos, ano, sa naman tawag nito, napakalakas na puwersa din kasi yung nasa sa loob. Salamat kaibigan Amaya na ano, ginamot niyo po ako para babalik yung lakas ko. <coughs> So ano din, no, nagpapasalamat din si kaibigan Amaya po sa lahat, no. At yun, madaling araw na, sobrang gutom, gutom na gutom na ako. Ano na ngayon? Umaga na. Tapos kagabi pa ako, ano, kahapon pa ako pumasok doon. Sino kaya sabi ko ni kaibigan, kaya daw nag-alala sila, no. At yun, lumipat sila ng ibang location, tapos parang ano din ba, yung bang gumawa din sila ng lagusan na nakakunik pa rin doon, no. Para anytime na matunton ko yung lagusan doon, pabalik dito, i-automatic na. Tapos dito sa ito, madalas dito ako madalas magsi-shoutout, no. Dito, kapag pupunta ko kay kaibigang Amaya, kaibigang Ramson, dito talaga ako. Sabi ni kaibigang Amaya na hindi lang daw muna kasi yung ahas daw doon, no, mahirap na ano, doon lang daw yun, hindi lang daw yan didisturbin yung ahas. Sige po kaibigang Amaya, wala namang problema yan. Dito lang po ako kasi yun, nandun naman yun sa unahan talaga yung ano mo, yung karyan niya. <coughs> Oo, sige, sige. So, sabi po ni kaibigang Amaya na uwi lang daw muna ako, no, pagkatapos eh babalik na lang po daw, no? Babalik na lang po daw na ano, magpapahinga lang daw muna ako, no? Kung sabi din ni kaibigang Amaya, eh, magpapagupit lang daw muna ako. Grabe, ano na daw, sobrang taas na po daw yung buhok ko. Sige po, kaibigan Amaya, yun talaga yung balak ko, no? Tapos mag-usap lang tayo muli. So, sabi ko ni kaibigan Amaya na ready naman na siya, no, anytime daw. Pero ano lang daw, na kinakailangan ko din daw na magpahinga, no, at makauwi ngayon. Tapos yun, tawagin lang po daw siya, no, kasi yun, ituloy-tuloy po daw yung mga maritisan namin. At saka yun, lubusan po siyang nagpapasalamat po, no, kay kaibigan Ramson, alam naman po natin na hindi yun masyadong ano talaga, no, sila mga ano, kaya tulad ni Apo Banak, no, at saka ni Kaibigan Solomon, no, mga ganun talaga, no, hindi yung madang ba yung bang ano talaga, no, iba yung babae, no, kaya okay na yun. At least na nag-usap naman kami ni kaibigan Ramson doon sa loob, no, pero Pinauna ko lang talaga. Ako yung na, ano talaga, akala ko hindi na talaga ako makalabas, no? Kaya nagpapasalamat din na tinutulungan pala nila tayo, no, habang nandito. Grabe yung ano nila, para matuntun ko yung lagusan po eh. Kasi yung lagusan talaga yung problema ko, hindi ko matuntun. Kaibigan Amay, salamat po talaga. Oh, sinadya nyo po yun na daming lagusan na ilagay nyo doon? Oo, kasi nahirapan talaga ako kasi nawala yung ano, nawala ba? Parang gibinuangan siguro ko niya, no? Parang pinagbiruan siguro ako ni Nakba doon. Sige. So yun mga kantra. Sabi po ni kaibigan nga Mayan, gumawa sila ng dalawa. Dalawa talaga para maano ko, yung bang matuntun ko, no? Kagabi pa sila sumusubok pero wala talaga. Kaya nag-alala din sila ng gusto. Kaya sabi po ni kaibigan Amaya, magpapahinga lang daw muna ako, no? Kasi yun. Sige po kaibigan Amaya, hindi na lang po siguro ako magtatagal. Uwi na muna ako. Sige. So yun mga kantro. Grabe, sobrang sakit po talaga ng katawan ko, no? Pero pipilitin ko pong makauwi, no? Buti dito na ako na, no? Dito nila ako, dito ako nakabuto ba, no? Nakagawas ba, nakalabas kasi medyo mas safe dito kaysa doon. Delikado kasi doon, no? Kaya yun. Tama din si kaibigan Amay, no? Ano din sila? Buti na ano nila na to, itong camera ko. Ay, tama pala kaibigan Maya, no? Kasi nung ano, niligtas niyo din po ako, eh, dinala niyo po yung camera ko, no? Sabi po ni kaibigan Amaya, medyo ano lang daw ito, medyo may mabigat lang daw to, no? <clears throat> Mabigat talaga to kasi ito, cellphone talaga yung dala natin, no? Hindi yung katulad ng dati na binibitbit ni kaibigan Maya na ano lang yun, napakaliit lang yun, no? Para ano lang yun, 2 by 3 by 2 lang yun kalapad, no? Yung bang ano lang yun, maliit na camera lang po yun. Ito cellphone talaga. Kaibigan Maya, ay, nandyan ka pa ba? Wala na. So yun mga kantro. Magpapahinga na din tayo. So hanggang dito lang po siguro itong video na to, no? Kita-kita na lang po tayo sa ating mga upload na mga video.